Ang pangkaraniwang paglabag sa karapatan ng tao ay tumutukoy sa mga sitwasyon kung saan hindi nakakamit ng isang tao ang kanyang mga karapatan sa kadahilanan ng may mga taong mapagmataas, abusado, masama ang intensyon, o di kaya'y mga taong mapanghusga. Ito ay nagpapakita ng mga hindi tamang gawain at kulang sa aksyon galing sa mga tagapamahala at sa mga organisasyong may tungkulin at responsibilidad.
Ay, mag-isa ka lang ba? Sa bagay, sino ba naman gustong tumingin sa'yo? Wala ka namang pera. Saka, mahirap ka lang naman.
Gaya nga ng nangyayari sa iba, madalas madiskrimina sa maraming dahilan. Maituturing ito na paglabag sa karapatan ng tao dahil ito ay uri ng pang-aabuso sa karapatang pantao, dahil ito ay nagdudulot ng hindi patas na pagtrato sa mga tao at nagbabawal sa kanila na magkaroon ng pantay na pagkakataon sa buhay.
Saan ka pupunta? Sa eskwelahan. Hindi! Tumigil ka sa pag-aral. Magtrabaho ka na doon.
Ang child labor ay mga pagpapatrabaho sa mga menor de edad sa anumang industriya o negosyo na madalas ay labag sa kalooban ng bata at nakakapinsala sa kanilang kalusugan at pag-unlad. Ito ay hindi lamang nagdudulot ng pisikal na pinsala sa mga bata, kundi nakakaepekto rin sa kanilang edukasyon, paglaki at kabataan. Ayon sa batas, ang mga bata ay dapat na protektahan mula sa anumang uri ng pang-aabuso at karahasan at dapat na mabigyan ng sapat na proteksyon para sa kanilang kaligtasan at kabutihan.
Ang sexual na pang-aabuso ay ang paggamit ng kapangyarihan, puwersa o impluwensya upang mapilitan o makapagsamantala ng ibang tao sa isang sexual na paraan. Ito ay hindi dapat pinapayagan at labag sa karapatan ng bawat tao na magbigay o hindi magbigay ng kanyang pahintulot sa anumang aktibidad na may kinalaman sa sexualidad. Kung ikaw ay nakakaranas ng gantong uri ng pang-aabuso, mahalaga na maghanap ng tulong at suporta mula sa mga propesyonal o organisasyon na nakatutok sa pagtugon sa mga gantong sitwasyon.